Hi! I ninety-four, I nine four. Ano nga ba ang I ninety-four? Paano nga ba ito kunin? Kailan ito kukunin? Para saan ang I ninety-four? Kung ito yung mga katanungan nyo, itong video na to ay para sa inyo. Ang I ninety-four or I nine four ay isang document na nagpapatunay ang inyong legal na pagpasok sa United States of America. Mapa tourist visa man yan, mapa fiancé visa man yan, mapa, um, spouse visa man yan, J one or yung mga ano, ano, kahit anong visa man yan. Ito ay document na nagsasabi na kayo ay pumasok sa United States legally. Kung nakapasok kayo sa U S, tapos wala kayong I ninety-four, bali questionable ngayon yung inyong pagpasok. Paano tayo makakakuha ng I ninety-four form? Madali lang po yan. Ipapakita ko siya dito. Oops, dito. All you have to do ay syempre puntahan nyo ang website, ang Google, syempre google dot com, at itype nyo I nine four. Pagkatapos, pindutin nyo mismo yung website ng I nine four. Pagkatapos niyan, ito na ang inyong gagawin na susunod. Or pag nandito na kayo sa U S, tapos gusto nyong kumuha ng I ninety-four, either tourist visa man yan or K one visa, parang nakalagay dyan, arriving visitor or departure record. Pindutin lang yan at i-fill up yung inyong information. Una, syempre, ang inyong first name. Pangalawa, sulat nyo din po ang inyong family name, apelyido. Pangatlo, syempre, yung birthday nyo na nakasulat sa inyong passport. Lahat ng information nilalagay nyo dito ay yung nasa passport nyo dapat. Tapos, pang-apat, anong bansa or anong bansa, saang bansa inisyu ang inyong passport? Syempre, Pilipinas, kaya hanapin natin yung may P H or Philippines. And then, document number, yan po yung inyong passport number. Pagkatapos po niyan ay i-click nyo to. And then, maglalabas or ilalabas na ang inyong information or yung I ninety-four form. Sa inyong I ninety-four form, nandyan yung information nyo kung anong araw kayong pumasok dito sa U S, kung anong, um, passport I D number nyo or passport number nyo, pangalan nyo, birthday nyo, at kung kailan ang expiration ng inyong pagpasok dito sa U S. Pag tourist visa, sometimes one month, sometimes six months, depende. Pag K one visa naman, uh, ninety days. So, dyan yung makikita ang information.
Once na meron na kayo nito, i-print nyo lang to para just in case kailangan nyo ng document para sa inyong um, adjustment of status or you want to go traveling, at least may kopya kayo. Okay? Ang I ninety-four form ay isang legal document na nagsasabi, document na nagsasabi na ang pagpasok mo sa U S ay legal, hindi po illegal. So I hope nagustuhan nyo at may natutunan kayo sa video ko na to. See you in my next video. Bye po!